Ah, ano pa? Ito sir, ayan, yung tubig, no? Galing po ito sa pump. Ayan, ito na sir. Ayan, ipasok ito kasi malinaw na. Ayan, mapupuno yan. Andito, pag-usapan po natin sir yung valve, no? Ah, nauna sir, ah, salamat sa pag-support mo sa aking YouTube channel. Nauna sir, itong gate valve po sir, oh. Yan. Ito po ang gate valve po sir, papunta po ito ng gripo. So, i-on mo lang yan. Pag hindi mo in case, pag hindi ka gagamit ng direct sa pump, so i-on mo nito para dito ka gagamit papunta ng mga gripo at lababo. And then pag ano ka ano sir, pag uh, pump lang direct ang gamitin mo sa uh, tubig, ito po i-off mo to kasi pag naka-under yung pump, babypass po yung tubig dito, dito po papasok. So mapupuno at mag-aawas yan, pero may maintain yung tangke. Kaya naka-off na sir. Ito po ay galing ng pump diretso tangke. Pag napupuno yung tangke, i-off lang yun ng valve. So pag off, di ba, papunta na yun ng mga gripo, direct na po yun. Kasi puno na yung tangke, i-close na pag napupuno yung tangke. So dito, pump at saka gripo lahat. Papasok yun dito sa gripo, lababo, C R. O yan, papasok niya lahat. May tubig na nakadirect sa pump. Ano dito sir, ito yung gate valve, no? Ang ilagay ko papunta ng nawasan nyo doon sa ano, no? Sa connect nyo dati. Andito papasok. So hindi nakapasok sir kasi naka-off. So naka-off po ito. Pag in case may tubig na po ang nawasan nyo galing sa metro, papasok niya dito lahat. I-on lang nyo dito, yan. Naka-on na po. So siyempre, kaya naka-on na siya, hindi na po kayo gagamit ng mga tubig galing sa pump. Ayun. Ngayon, sa ngayon sir, naka-off po yan. In case kung may tubig na po yung area nyo dito, ito itong hose nyo, pag may tubig na, automatic, i-on lang yun ito. So, may tubig na din kasi nabasa. Yan sir. Maraming salamat at God bless us all. Thank you.